Isang magandang araw sa inyong lahat. Ako si Teacher Ana ang magtatalakay sa inyo ng paksang Filipino sa Batas, Mga Problema at Estratehiya ni Cesar C. Peralejo Sr. Narito naman ang balangkas ng ating talakayan. Unang dibisyon, pagbabalik sa kasaysayan, kung saan nakapaloob ang Ley de Enjuiciamiento, Code of Civil Procedure, Civil Code, and Penal Code. Ikalawang dibisyon, ang pagbabalangkas ng Kodigo Sibil ng Pilipinas. Ikatlong dibisyon, Binagong Kodigo Sibil ng Pilipinas. Ikaapat na dibisyon, mga panuntunan sa pagsasali ng orihinal na teksto ng batas. Ikalimang dibisyon, mga estratehiya sa pagsasali ng tuntunin sa hukuman. At ika-anim na dibisyon, mga estratehiyang ginamit sa pagkasali ng Kodigo Sibil ng Pilipinas. Bilang pagsisimula ng ating talakayan, isa sa pinakamalaking kaganapan sa kasaysayan ng Pilipinas ang pananakop ng mga Espanyol sa ating bansa. Sa loob ng 333 taon ay napasailalim ang bansa sa isang sentralisadong pamahalaang ipinakilala ng mga mananakop. Sa ilang daang taong pananakop ay maraming mahalagang pangyayari ang naganap na lubhang nakaimpluwensya sa pamumuhay ng mga katutubong Pilipino. Kung kaya't, upang maitala ang mga ito bilang bahagi ng kasaysayan, ay nagkaroon ng mga manunulat na nagsatitik ng mga pangyayari mula sa pagdating ng mga Espanyol na sila ring nakakita ng estado ng mga Pilipino bago pa man maimpluwensyahan ng dayuhan. Kabilang sa mga ito ay sina Juan de Plasencia, na isa sa mga unang sumulat ng gramatika, balarila o grammar, at Arte del Idioma Tagalog noong taong 1580 at Diksyonaryo Talasalitan o Vocabulary. At ang pinakamahalagang akda ay ang Doktrina Christiana. Ikalawa ay si Antonio de Morga. Siya ang may akda ng Sucesos de las Islas Filipinas o sa Tagalog ay Mga Kaganapan sa Isla ng Pilipinas. Ito ay isang aklat na isinulat at inilathala ni Antonio de Morga na itinuturing na isa sa pinakamahalagang gawa sa unang kasaysayan ng kolonisasyong Espanyol sa Pilipinas. At ang panghuli ay si Miguel de Luarca, isa sa mga konkistadores na kasama ni Miguel Lopez de Legazpi, at siya ang author ng Relacion de las Islas Filipinas. Isinagawa niya ang kauna-unahang census sa Pilipinas noong taong 1583. At naitala na ang mga katutubo ng Tondo at Pampanga ay magkatulad ang lengguwahe. Sila ay ilan lamang sa mga nakasaksi ng sitwasyon ng Pilipinas noong bago pa man magsimula ang kolonyalismo. Sinasabing ang mga katutubo ay naninirahan sa tinatawag na barangay na pinamumunuan ng isang dato o raha, tulad na lamang ng Tondo at Maynilad na pinamunuan ni Raha Matanda at Sulayman.
Isa rin sa pinakamalaking kaganapan sa buong mundo ang Kasunduang Paris, na naging ugat upang magtapos ang pananakop ng Espanyol at magsimula ang panahon ng Amerikano. Ang Kasunduang Paris noong taong 1898 ay formal na tratadong nilagdaan ng Espanya at ng Estados Unidos sa Paris noong ika-10 ng Disyembre taong 1898. Sa kasunduang ito, isinuko ng Espanya ang Cuba, Puerto Rico, ilang bahagi ng West Indies, Guam at Pilipinas sa Estados Unidos kapalit ng 20 milyong dolyar. Ito ay naipatupad noong ika-11 ng Abril taong 1899. Samantala, ang mga batas na umiiral sa Pilipinas mula ng taong 1898 hanggang 1950 ay nakapaloob sa Kodigo Sibil at Kodigo Penal. Ano ang Kodigo Sibil at Kodigo Penal? Ating alamin. Sa pagdating ng mga Amerikano ay dinala nila ang wikang Ingles sa Pilipinas sa pamamagitan ng batas, partikular ang Kodigo Sibil. Ang Kodigo Sibil na umiral sa Pilipinas ay nagsimula sa panahon ng Espanyol na tinawag bilang Ley de Enjuiciamiento Civil o Civil Prosecution Law. Samantala, ito ay napalitan sa pagdating ng mga Amerikano at kalaunan ay naging Code of Civil Procedure. Ang Civil Code ay ang kodigong saligan ng mga batas pangmamamayan na ginagamit sa ugnayan ng mga taong bayan hinggil sa kanilang ari-arian, mga gawain, pagbabagong anyo ng kani-kanilang tungkulin at karapatan, alinsunod sa iba't ibang kalagayan ng tao, maging sa pangkasunduan o makataong pag-uugnayan. Sa madaling salita, nasa ating Kodigo Sibil ang lahat ng karapatan, kaluwagan at mga tungkuling ibinibigay sa bawat mamamayan ng Pilipinas. Sa kabilang banda, ang Penal Code naman ay naglalaman ng pangkalahatang batas na nauukol sa iba't ibang uri ng krimen at kaukulang parusa ng mga ito. Kung tayo ay magbibigay ng halimbawa sa Civil Code, nakapaloob sa Civil Code ang mga batas patungkol sa mag-asawa, pag-aasawa, paghihiwalay ng mag-asawa, pamilya, kustodiya sa anak, apelyido, negosyo, at iba pang karapatan sa ari-arian. Pagdating naman sa Penal Code, ito ay naglalaman ng mga batas patungkol sa parusa, karampatang parusa sa ginawang krimen tulad ng murder, rape, homicide, parricide, pagnanakaw, panununog, at iba pang mga krimen. Sa madaling salita, mula sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol hanggang sa panahon ng Amerikano, ay dayuhang batas ang namayani sa ating bansa. At ng taong 1950 ay dito na ipatupad ang binagong Kodigo Sibil ng Pilipinas na ginagamit hanggang sa kasalukuyan sa ilalim ng Batas Republika bilang 366. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga bagay na isinaalang-alang sa pagbabalangkas ng binagong Kodigo Sibil ng Pilipinas. At una na riyan ang naglalarawan ng kulturang Filipino at katutubong kaugalian.
Ikalawa ay ito ay ginawa bilang sariling batas ng walang banyagang panghihimok o superbisyon. Ikatlo ay ito ay hindi dapat nagbabadya ng makitid at eksklusibong nasyonalismo. Ano ba ang ibig sabihin ng eksklusibong nasyonalismo? Ibig sabihin nito, ito ay konsepto ng isang bansa kung saan ipinapakita ang isang diskriminasyong konsepto. Kumbaga, ikaw ay nasasakop, sakop lamang ng batas kung ikaw ay nagsasalita ng kanilang lengguwahe, ikaw ay natural na ipinanganak sa bansang iyon, at kung ikukumpara natin ito sa inklusibo, alam naman natin ang ibig sabihin ng inklusibo, kung saan anuman ang iyong pinagmulan, basta ikaw ay nasa kalupaan ng Pilipinas o kalupaan ng isang bansa, ikaw ay nasasakop ng kanilang batas. Ikaw man ay nakagawa ng krimen, ikaw man ang naging biktima, ang batas na kinapapalooban ng kinasangkutan mong sitwasyon ay batas ng bansang kung saan ka naroon. Ayan. Bilang pagpapatuloy, ang Kodigo Sibil ay dapat na isabatas ang mga kaugalian na karapat-dapat panatilihin. At ang ikalima ay ito ay dapat na makalinang ng solusyong legal na nakaugat sa pinagmulan ng moralidad at katarungan. Alam naman natin na ito ang pinakakaraniwan o pinakamahalagang dapat isaalang-alang kapag gumagawa ng isang batas. Dapat ito ay magsilbing solusyon sa mga problemang kinakaharap ng isang lipunan at sa legal na paraan. Ayan. At sa makatuwid, ang Kodigo Sibil na umiikot sa karapatan at tungkulin ng mamamayan ay nakasentro sa kabuuang definisyon ng isang Pilipino at marapat na walang bahid o impluwensya ng mga dayuhan. Ngayon naman ay dumako tayo sa isa sa mga tanyag na pahayag sa konteksto ng batas, ang ignorantia legis neminem excusat sa wikang Latin o sa wikang Ingles naman ay ang ignorance of the law excuses no one. Kung atin itong isasalin sa wikang Filipino, ito ay ang kawalang muwang sa batas ay hindi katwiran ng sinuman sa hindi pagtupad sa mga ito. Nangangahulugan lamang na hindi maaaring gamitin ng isang individual ang dahilan na hindi niya alam na may ganong klase pala ng batas upang makatakas sa karampatang parusa na dapat niya makuha na katumbas ng krimen na kanyang ginawa. Ngunit paano kung ang pagiging ignorante ng isang tao sa batas ay sa dahilan pala na hindi niya naiintindihan ang teksto o paraan ng pagkakasulat ng batas dahil sa ang ilang mga salita o pahayag na nakapaloob sa batas ay nakasulat sa wikang banyaga dahil ito ay isa sa mga impluwensya sa atin ng mga dayuhang nanakop sa ating bansa. At ilan sa mga wikang ito na makikita sa ating batas ay ang wikang French, Greek, Spanish at Latin, at naroon na rin ang wikang Ingles. Ayon kay Peralejo, ang batas ang saligan ng katarungan at ang hukuman ng kasangkapan sa pagpapalaganap at pagpapahayag nito sa taong bayan. Ngunit, paano magagampanan ng batas ang pagbibigay katarungan, kapayapaan at pagkakaunawaan ng mga mamamayan kung ito ay hindi nakasulat sa sariling wika, na sa halip ay naiintindihan ng gumagamit at pinaggagamitan nito? Dahil dito ay ninais ni Peralejo na maisalin sa wikang Filipino ang Kodigo Sibil dahil ayon sa kanya ang pag-unawa sa batas ay nagbibigay ng katiyakan sa pagtatanggol at pagtamasa ng ating mga karapatan. Kaya naman, narito ang mga panuntunan sa pagsasalin ng orihinal na teksto ng batas. Una, dapat na maisalin ng matapat ang teksto at kahulugan ng orihinal. Ang matapat na salin ay isa sa mga metodo o paraan ng pagsasalin kung saan sinisikap na ibigay ang eksaktong kahulugan ng orihinal habang sinusundan naman ang estrukturang gramatikal ng simulaing lengguwahe. Pag sinabi po nating matapat na salin, kung ano ang estruktura sa simulaing lengguwahe ay ganun rin ang estruktura sa tunguhang lengguwahe. Halimbawa, ang isang pahayag sa batas ay nakasulat sa karaniwang ayos at dapat kapag ito ay isinulat o isinalin sa tunguhang lengguwahe, ito ay nararapat pa rin na nasa karaniwang ayos din. Pangalawa ay ang anyo at estilo ng pagkakasulat hangga't maaari ay hindi dapat malayo sa orihinal. At ang pangatlo, ang salin ay dapat mag-angkin ng katiyakan sa kahulugan at kariktan sa himig at pagpapahayag. Ngunit, dito na pumapasok ang suliranin o problema sa pagsasalin ng batas. Ang kawalan ng sapat at o tiyak na katumbas sa wikang Filipino ng mga katawagang batas sa Latin, Espanyol o Ingles. Sa madaling salita, dahil sa suliraning kinakaharap sa pagsasalin ay hindi natutupad ang mga panuntunang inilahad. Halimbawa ay paano masusunod ang matapat na salin kung ang mga teknikal na salita na nakalagay sa batas ay walang direktang salin sa tunguhang lengguwahe. Kaya naman narito ang mga estratehiya sa pagsasalin ng mga tuntunin sa hukuman. Una ay ang inaangkin ng walang pagbabago ang mga tradisyonal na mga kataga at pariralang pambatas sa wikang Latin. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang guardian ad litem, mandamus, pro forma, custodia litis, reclusion perpetua na madalas nating naririnig, ex parte, lis pendens, subpoena duces tecum, certiorari, a quo en banc, pedentalité and de officio.
Nariyan din ang prima facie. Bilang ikalawa, inaangkin ng buo ng walang pagbabago ang mga tradisyonal na kataga at parirala sa batas na nakasulat sa wikang Ingles. Ilan sa halimbawa nito ay ang parole, recidivist, probation, prejudicial question, recognizance, quasi-recidivist, habitual delinquent, circumstance of reiteration, plea bargaining, bond, capital offense, at double jeopardy. Bilang ikatlo ay marami ang inangkin ng hindi binago ang spelling sa tradisyon na salita, ngunit nilapian. Halimbawa dito ay ang mga salitang mag-plea, ma-perfect, i-arraign, mag-execute. Ano ang mga ginamit na salitang mga panlapi dito? Ang panlaping mag at i. I-arraign. Nilagyan siya ng panlapi. At katulad ng ikatlo ay ang may hawig sa ikaapat. Ang salitang Ingles o Espanyol na ating ginawang pandiwa sa pamamagitan ng paggamit ng panlapi. At katulad rin ng mga halimbawa ng ikatlo, ay narito ang mag-execute, na-dismiss, mag-plea at mag-abiso. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga estratehiyang ginamit sa pagkakasalin ng Kodigo Sibil ng Pilipinas. Una sa mga estratehiyang iyan ay ang isinulat ng puspusan ng salin ng bawat artikulo upang malaman ang lahat ng mga katawagang batas sa Ingles at Espanyol na ginamit sa buong tekstong Ingles ng Kodigo Sibil. Ikalawa, gumawa ng listahan ng mga katawagang batas at magsaliksik ng mga salita sa Filipino o Tagalog na maaaring itumbas sa kahulugan ng mga ito. Ikatlo, ang mga pamphlet na surian ng wikang pambansa ng mga katawagang pambatas ang pinagsaligan at ginawang referensya sa pagsasalin. Ikaapat, ginamit ang pagsasalin ng batas ang pangkaraniwang salita at binigyan ng kahulugan na naaangkop sa diwang inilalahad ng batas. Ang ilan sa mga salitang pangkaraniwan ay, ilan sa mga halimbawa ng salitang pangkaraniwan na ginamit ay ang lagusan o outlet, paglisan sa bagay o abandonment of thing, pag-aaruga ng magulang o parental care, bungang sibil o civil fruits, at kasalkasunduan o marriage settlement. Ngayon naman, sa ikalima ay ang pagsasalin na ginawang higit sa kontekstual, hindi sa literal. Halimbawa nito ay ang paggamit ng salitang juvenile courts na binigyan ng kahulugan bilang mga hukumang pangkabataan, sapagkat ayon sa pagpapaliwanag sa aklat ay ang salitang pangkabataan ay madaling maintindihan, ikaw man ay nakapag-aral o hindi.
At ang ika-anim ay ang mga tala sa ibaba ng pahina ng Kodigo Sibil na ipinalimbag ay nadagdag sa ikauunawa sa nilalaman ng aklat at ito ang naging batayan sa pag-aakda ng aklat talasalitaan na ipinalimbag ng Sentro ng Wikang Filipino ng Unibersidad ng Pilipinas noong taong 1995. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga halimbawa ng isinaling katawagang pambatas na nagmula sa inilimbag na talasalitaan ng Sentro ng Wikang Filipino. At nakapaloob dito ang mga salitang Testament provision o mga tadhana ng testamento, person whose succession is under consideration na nangangahulugang taong tinutukoy ng pagmamanahan, judgments promulgated o mga kahatulang inilagda, special laws o mga tanging batas, at defendant na nangangahulugang nasasakdal. Ngayon naman, may mga ilang salita tulad ng easement o servitude, prescription at third person na walang tiyak na katumbas sa wikang Filipino kung kaya't nanghiram sa linguistic engineering. At narito ang mga salitang iyon ay ang easement o servitude na nangangahulugang panlingkuran, prescription o kalaunan, at third person o taong pangatlo. Dumako tayo sa mga paliwanag ukol sa mga salitang hiniram mula sa linguistic engineering tulad ng panlingkuran, kalaunan at taong pangatlo. Una na riyan ang panlingkuran. Ito ay hango sa salitang ugat na lingkod na sa salitang Ingles ay tinatawag na service o servitude. Inilalapat ito sa salitang servidumbre ng Espanyol sa Ingles ay easement o servitude na ang kahulugan ay pasanin ng isang di natitinag na ari-arian para sa kapakanan ng iba kundi ang paglilingkod ng isang ari-arian sa kapakinabangan ng ibang ari-arian. Ikalawang salita ay ang salitang kalaunan. Hinango sa salitang laon na kasing kahulugan ng paglipas ng panahon. Inilapat ito sa diwa ng prescription o prescription ng Espanyol na ang kahulugan sa batas ay ang pagkakamit o pagkawala ng matwid o katapatan dahil sa paglipas ng panahon. Ikatlo ay ang taong pangatlo. Mga salitang pinag-agpang na itumbas sa kahulugan ng tersero sa Espanyol o third person sa Ingles na ang kahulugan sa larangan ng batas ay ang yaong naiiba sa magkabilang panig ng kasunduan o pag-uugnayan ng mga tao o walang kinalaman hinggil sa mga bagay na pinagkasunduan o pag-uugnayan ng mga panig. Bilang konklusyon ng ating talakayan, tulad ng ninanais ni Cesar C. Peralejo, tunay na mas mainam na magkaroon ng salin sa batas sa wikang Filipino upang lalong maging mabisa ang pagpapaunlad at pagpapalaganap ng batas sa ating wika. Muli, ako si Binibining Ana Carmela G. Arceos. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating talakayan.